Magdala ng medyas na mabaho. Ano ba naman kayo? <laughs> Char lang.
Ito yung butas.
Ito butas talaga.
Ito butas.
Oo. Maliwanag na butas. Sa inyo wala mga butas. Kaya ang nanalo ay si Kuya Customer.
Ay, ano ang laki.
Ayan, customer. So ito, bigyan mo kay Kuya. Ulit lang kasi butas. Ang hinahanap kong butas, yung malaking butas. Ayun na, mayroon na. Ayan, guys, congratulations sa lahat ng mananalo. Asa naman tayo doon naman sa mga vlogger? Asa na yung bubunutin natin? So, lalabas naman tayo, okay? Umuulan pa. Dito na tayo. Please like, follow, and share ng ating live. Congratulations sa nanalo ng tig-isang sakong bigas and of course, nanalo ng ano? So ito na ha. Ngayon naman, ito, kasi may sinulat kami dito para sa mga vlogger na dumating. Meron tayong dalawang sakong bigas. Bago tayo mag-start, sinabi ko na ito kanina. Huwag kayo mag-alala, hindi mga nanalo, lagi tayo magpapalaro dito. May mga next time pa naman, okay? Eto na, bunutin ko na. Ang una kong nabunot kay Part of X Lagos. Congratulations, nanalo ka ng one sack rice. Nako. <laughs> Nako, nako, nako. Ang nanalo ay si Rodolfo Milan Jr., number 18.